So, ang super trending ngayon ay ang paresan ni Diwata. Ayan, kung makikita nyo ang mga pagkain, mukhang masarap naman talaga at ang sauce, ayan. At ito naman ay super crunchy. Kung makikita nyo, super brown and crunchy ang pork nila. So, sa paresan ni Diwata, super pinagpipilahan ang mga tao. Oo, pinagpipilahan ang mga tao. Hanggang, ano pala to, 24 hours pala na open ang paresan ni Diwata. Super galing naman ng business niya. God bless and good luck po to you, Diwata. Dito sa sabaw na to, may ano din doon sa ano ni Diwata, may pwede kang ilagay na mga sauce, fish sauce at saka kung mga ano-ano pa. So, masarap siya. Depende kasi kung ano yung panglasa nyo, kung gusto niyo na alat-alatan ng konti, may mga panghalo sila doon na mga chinachop-chop na garlic, chili, and fish sauce. So, mga tuyo, ganyan. So, kung ang tuyo may lasa, so that means ang paresan din ni Diwata ay may lasa kung lalagyan nyo lang ng mga sauce. So, ayan na nga. Ang dami-daming nagpapapicture kay Diwata, oh. Makikita nyo, super ang dami ng taong magpapapicture sa kanya. At napakasimple lang talaga ng kanyang mga suot. Kung makikita nyo naman, oh, walang effort yan. Oh, di ba? Kung kagugustuhan naman talaga ng Panginoon na sumikat ka, no? Ganyan, dapat sana, Diwata, wala, hindi ka magbabago. Yung ugali mo, sana hindi magbago. God bless sa'yo. Marami ka na rin na-inspired na mga tao. Isa na ako doon. Ito na yung nagpapatunay na kung matyaga ka talaga at ibuhos mo yung lahat ng sipag mo at maniniwala ka lang na marating mo yung paroroonan mo is mangyayari talaga. So, yan.